Hello po mga kalaki, magandang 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 tanghali po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga mga kalaki at syempre, ngayon po bago po matapos ang uh, tanghalian, dapat po, dapat habang kumakain tayo, habang, habang nagmimerienda tayo, habang nagluluto ka, dapat manood ka ng mga lucky numbers ngayon dahil alam niyo po ba, excited na excited ako mamigay ng mga lucky numbers natin ngayon dahil ang lalaki na po ng mga prices natin sa six digit lucky numbers Pilipinas Lotto at lucky, uh, lucky six digit abroad po ng mga lottery. Kaya mga kalaki, tuloy-tuloy lamang po tayo sa mga nagnanais po dyan na makakuha ng mga tips at mga ideas sa mga gusto po na mga tinatayaan nila ay swerte. Abay, tutok ka na rito sa vlog namin. Nakikita nyo naman po, ipinopost po natin yung mga napapanalo natin. Legit na legit po na nakakapagpanalo po kami. Hindi po kami nagyayabang, nakakapagpanalo po kami. May mga hindi po nananalo, marami pong hindi nananalo, pero ang importante po, nakakapagpanalo po kami. Yun lang pong sasabihin ko sa inyo. Kaya tutok na po rito mga kalaki. Ang mga lucky numbers namin, hindi po namin yan pinipilit. Ibinibigay po namin yan sa inyo ng libre. Pag napanood nyo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, panoorin nyo lang yan. Libre yan, walang bayad. Kaya tutok na mga kalaki. Eto na po, kunin mo na pag nagustuhan mo mga lucky numbers. six digit lucky numbers, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, eto na po ang mga ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number twenty-three, number thirty-seven, number forty-two, number forty-eight, number forty, number fifty-four, number fifty-nine, number twenty, at number sixteen. Yan po yung ten digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Number fifteen, number twenty-seven, number thirty-four, number twenty-one, number thirty-two, number thirty-six, number thirty-nine, at number seven. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number two, number twenty-three, number thirty-one, number thirty-five, number thirty-six, number sixteen, at number nine. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang mga six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Pwede po ito mga kalaki. Kunin mo na. Hindi na natin patatagalin. Ito na po. Number four, number fourteen, number twenty-five, number twenty-two, number twelve, at number ten. Ayan po mga kalaki ang six digit one to twenty-nine. At ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number eight, number three, number zero, number four, number four, at number one. Ayan po mga kalaki ang six digit zero to nine. At syempre po isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers mo ay number seven, number twenty-seven, number thirty-seven, number seventeen, at number nineteen. Ayan po mga kalaki. Lucky seven po ang ating five digit lucky number sa mga kalaki. Tutok-tutok na po sa mga masusugid nating mga followers dyan. Abayaan na po ang lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Bago natin ibigay ang lucky numbers Pilipinas, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred seventeen thousand followers. Check. Legit po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. Ayan. At syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok mga kalaki. Ayan, may nagpapa-shoutout na naman. At meron po tayong TikTok mga kalaki. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media kung saan pwede po kayong mag-request, mag-message, mag-suggest po ng mga lucky numbers at magpa-code. Pwede po kayo magpa-code mga kalaki, re-replyan ko po kayo basta kayo po ay comment na comment, share ng share ng video at heart ng heart, at dapat po naka-follow ah. Sa mga legit lang po na naka-follow, re-replyan ko po kayo agad-agad. Meron ka na pong uh, lucky number sa spam message mo, i-check niyo po yan. Katulad po ng ginagawa natin sa iba. Okay, tandaan niyo mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Pakinggan pong mabuti. Ang private consultation po, wala po itong pilitan. Sa mga may gusto lamang po. Kami po ang sasagot ng mga tatayaan niyo po sa loob po ng three months. Lotto Pilipinas o Lotto Abroad po mga kalaki. At good for three months po itong mga kalaki. Malay mo naman pag na-code ko ng maganda ang birth month at birth year mo, eh, isa ka sa mapalad na manalo sa lucky private consultation namin. Okay, so mga kalaki ha, wala po itong pilitan at make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Ganun lang po kasimple. Okay, so tandaan niyo po ang lucky numbers namin ay ang lucky numbers po namin inaalagaan po ng three days bago po natin palitan. So mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin ng Pilipinas six forty-two. Kunin mo na. Number thirty-seven, number eighteen, number twenty-two, number nineteen, number six, at number twenty-four. At ito naman po ang six forty-five. Ang six forty-five, six-digit lucky numbers natin ay number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-six, number forty, at number ano to? Number seventeen. Ayan. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers natin ay number ten, number thirty-four, number forty-three, number fifteen, at number ano to, nineteen at number twenty-eight. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito na po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number thirty-seven, number forty-three, number forty-five, number twenty-eight, at number eighteen. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, yung nagpa-shoutout po ngayon. Ayan po, shoutout po kay Ma'am Carol ng ano to? Ah, ano to? Sapang Kawayan. Okay, gulat naman ako, may lugar palang ganyan. Sapang Kawayan po sa may Bulacan. Hello po sa Sapang Kawayan sa Bulacan. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo, Ma'am Carol. Ayan po, hello, hello po sa inyo. At syempre po, sa mga tindera po dyan ng mga pasalubong po sa may... Oh, Baguio City tayo dyan. Sa mga tindera po ng mga pasalubong dyan. Hello, hello po sa inyo dyan. Lalong-lalo na po sa mga tindera ng mga strawberry, ng mga peanut brittle. Hello po sa inyo kila Ate Kati, kila uh, Kuya Leo, kay Ma'am Shine. Hello po, maraming maraming salamat po sa panonood nyo at walang sawang panonood nyo. At syempre po, pinabanggit ang Baguio. Hi Sir Ralph, ayan. Sir, si Sir Ralph po ang ating masugid na Lucky followers na member po ng private consultation. So ingat mga kalaki, ang hangad po namin mapanalo, mapanalo, manalo kayo ngayon. Good luck mga kalaki, ingat.